Dumating si Heart Evangelista na suot ang napaka-elegant dress na kulay yellow na may flowers design. Sa ika-3rd year anniversary ng Zion
Hello. Intro. Hi. A little trivia, I really did fall asleep because I do my shoots. I start at 3 a.m. in the morning and we're usually
Si Heart Evangelista ay brand ambassador ng health and wellness luxurious product ng Zion Philippines. Ginanap ang naturang event sa Grand Ballroom of Solaire Resort and Casino na dinaluhan ng mga VIP at celebrities tulad ni na Jericho Rosales at iba pa. Kaya hindi maiwasan na magkita sila ni Heart Evangelista. Sa grand entrance pa lang, pinagkaguluhan na sila ng mga press para ma-interview at makuhanan ng picture na magkasama. Sa kanilang pagkikita muli, maraming kinilig ng mga fans. Sina Jericho Rosales at Heart Evangelista ay matagal din nagkarelasyon noon. At dahil ngayon ay pareho na silang may mga asawa, pinili nilang magkaibigan na lang ulit. At mukhang palagay naman sila sa isa't isa. Samantala, sa ibang kaganapan naman, sa pag-attend ni na Heart Evangelista at asawa nitong si Senator Chiz Escudero sa Tatler Ball 2023 in Thailand. Napakaganda at gwapo ng mag-asawa sa kanilang kasuotan. Bagay at look stunning ang suot ni Heart Evangelista na kulay yellow-green backless dress na pinapartneran niya ng kanyang mamahaling malaking kwintas. Si Heart Evangelista ay kilala sa Pilipinas at sa ibang bansa pagdating sa fashion. Iba't ibang magagandang branded na mga damit ang kanyang inirampa sa mga fashion week sa ibang bansa. At hindi lang mga damit ang kanyang minomodel, pati mga mamahaling bags at mga alahas ay kanya din inirampa sa ibang bansa. Kaya hindi na nakikita si Heart Evangelista sa telebisyon na gumawa ng teleserye or pelikula kasi halos sa ibang bansa na siya nagtatrabaho. Isa si Heart Evangelista sa pinakamayaman na mga local celebrities sa ating bansa. At tuwing may trabaho si Heart Evangelista sa ibang bansa para sa mga fashion week, laging kasakasama niya si Senator Chiz Escudero para suportahan siya. Napaka-sweet nila sa isa't isa at super maalaga si Senator Chiz Escudero kay Heart Evangelista.